Sarap talaga tumambay dito, no?
Kaya nga eh.
Ganitong oras, biro mo. Dito tayo. Sarap. Sarap tumambay dito. Ay, ano oras pa tayo eh? Mamaya pa, no? Madaling araw.
Oo.
We! Hindi nga!
Oh, sarap tumambay dito.
Wala namang gagawin.
Walang gagawin, no? Walang gagawin sa bahay, syempre.
Kaya nga eh.
Eh, ano gagawin natin
Parang may naamoy ako hindi maganda.
sa bahay, di ba? Oh!
Nandito pa ba? Galing pa kayo hindi sa bahay. Ginagawa mo dito?
Oh, ay, sorry, sorry. <laughs> Yan tuloy, nasermon ng Sino ba nagyaya dito?
Ikaw kasi. Ikaw ah.
Kanina pa ako naghihintay.
Kaya pa naghihintay?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ay, sorry, sorry. Eh, nako, yan na. Nasermonan na kami.
Kasi.
Sermonan na kami. Ako, nasermonan na naman. Sorry, sorry.
Madami pa ako.
Ginagawa niyo dito?
Eh, yan na. Eh, ikaw, anong ginagawa mo dito?
Eh, hinihintay ko nga kayo sa bahay. Ang tagal niyo.
Yan na, nasermonan na tayo. Tara, tara, uwi na. Sorry na, sorry na.
Kita tayo sa bahay.
Sorry na, sorry na.
Mag-alas 2 na.
Sorry, sorry. O sige, tara, tara.
Tara na, uwi na tayo. Tagal niyo eh.
<laughs> Sorry na nga eh. Teka.
Kayo ah, gala kayo ng gala. Gabi.
<laughs> Yari tayo. Sige, sige, sige. O, wag na, wag na. Ano, wag ka na magtampo. <laughs> Yan na. Yan na, yan na. Uwi na tayo.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!